Matatamis na pangako, yan ay pinabaon sa atin ng mga kumandidato sa pagkasenador bago magbotohan noong Lunes. Ngayong meron ng mga nahalal, panahon na raw para balikan ang kanilang mga binitawang salita para masiguro ang mga pangako ay hindi mapapako. Live mula sa PICC, may report si JosephMorong. Joseph?
Raffy, hindi sa pagboto natatapos ang responsibilidad natin. Kaya ayon sa isang grupo ay dapat daw tutukan yung mga pangako ng kampanya pa lamang ng mga nanalong senador. At ngayon nga may naiproklama na na anim na mga bagong senador ng ating republika ay binalikan natin kung ano ba yung mga pangakong binitawan nitong mga ito.
Noong kampanya, kaliwat kanang pangako ang binitawan ng mga kumakandidato sa pagkasenador, masungkit lamang ang pinakasama-sam niyong boto. Pero para sa Movement for Good Governance o MGG, pagkatapos bumoto, kailangan na raw nating matutong maningil sa mga nanalo.
Hindi tayo masyadong naniningil, di ba? Kasi mahiyain ang Pilipino eh. Kapag umutang nga sa'yo, ikaw pa yung nahihiyang maningil, di ba? Pero kailangan, yung kultura ng paniningil, kailangan isaisip natin. Dapat maalala natin yung kanilang mga plataforma, yung mga ipinangako nila, na dapat hindi mapapako na parang sinabi lang nila sa hangin.
Binalikan namin ang mga binitawang pangako sa bayan ng top 6 nung kampanya pa lamang. Ang nangunang senador na si Grace Poe, mga bata sa mga pampublikong paaralan ang aasikasuhin.
Naniniwala ako na dapat magkaroon ng standard feeding program or lunch program na regular, na libre sa lahat ng pampublikong paaralan. Dahil hindi naman matututo yung ating mga anak kung kumakalam ang tiyan nila.
Universal healthcare coverage naman daw ang uunahin ng top 2 na senador na si Senador Loren Legarda.
Yung universal healthcare coverage ng lahat ng 5 milyong pinakamahihirap na Pilipino na hindi sakop ng PhilHealth ngayon. Kaya dapat merong batas na sumasagot sa lahat ng pangkalusugang concerns ng bawat Pilipino.
Ang sumunod kay Legarda na si Chiz Escudero, trabaho para sa mga Pilipino ang gusto.
Karamihan ng mga panukalang batas namin ay maipapasa namin hopefully this coming Congress. Pero patuloy kaming magmamatsyag at magbabantay kaugnay ng mga panukalang batas na may kinalaman sa kabuhayan, kaugnay sa kita, at kaugnay sa pagkakataon na magkaroon ng trabaho ng Pilipino dito man o sa ibang bansa.
Ganito rin ang pangako ng sumunod kay Escudero na si Senador Alan Peter Cayetano.
Tungkol to sa mga presyo, tungkol ito sa trabaho, sa kita, sa kinabukasan ng mga anak ng ating mga kababayan. Meron kang mga specific na programa sa bawat sektor. But yung pitik, lahat na apektuhan, mayaman o mahirap, taga Luzon, taga Visayas, taga Mindanao, bata o matanda.
Si Nancy Binay na pumasok sa top 5, subsidy raw para sa mga batang edad 5 pababa ang pinaplano.
Ang advocacy kasi ay para sa mga bata eh. So ang una kong isusulong yung pag-strengthen ng daycare system natin sa mga barangay. At ang susunod ay yung subsidy card for children 0 to 5 years old na kung saan makakakuha sila ng subsidy sa mga vitamins nila, mga gamot, mga immunization packages.
Ang pang-anim sa pwesto na si Sonny Angara, edukasyon at programa para sa mga bagong graduate ang balak.
Meron tayong batas para sa mga new graduates. Meron silang benefits, parang senior citizens card, meron new graduates ID card. Tapos meron tayong bill expanding government scholarships for the poorest of the poor. At saka meron din tayong libreng college entrance exam sa mga mahihirap.
Sabi ng Movement for Good Governance, hindi masamang mangako, pero may malaking diferensya ang bola sa pangakong pwedeng maisakatuparan.
Kasi yung mga senador, isip lang sila ng isip ng programa. Dapat isipin din nila saan kukunin yon, di ba? Kasi kung walang panustos, hindi rin matutupad ang mga programa.
Dapat realistic.
Dapat realistic at dapat merong pangtustos. Kasi napakarami tayong batas, hindi nga natutupad kasi walang backup revenues.
Dagdag pa ni Dr. Guevara, balak ng kanilang grupo na sukatin taon-taon ang performance ng mga bagong senador, tulad ng ginagawa nila sa pagbusisi kung natutupad ni Pangulong Noynoy Aquino ang social contract nito o mga programa at pangako para sa bayan.
Yung pakikialam natin kulang eh. Kasi ang kulang sa Pilipino, yung pagkagalit. Kung titimbangin natin ang kanilang mga pagtupad sa kanilang pangako, magiging mataas ang level ng ating botohan, di ba? Hindi na mawawala na talaga yung perahan kasi boboto na tayo ayon sa nagawa ng isang tao.
Raffy, sa Proclamation Night ngayon ay tinanong natin yung mga naiproklamang mga senador kung papaano nila maisasakatuparan yung mga binanggit nilang mga campaign promises at narito ang kanilang mga tugon.
Yes. Well, of course, we have to do a lot of, we have to draft a bill first and then hopefully get the other agencies to advise us, National Nutrition Council, etc., and the DepEd.
5 million households. So that's 25 million Filipinos.
How are you going to actualize it?
It's already actualized. Bago pa man ito'y maisabatas ngayon taong ito, ay napondohan na ito ngayon taon. Kaya tanungin po ninyo yung mga sakop ng 4Ps, Pantawid Pamilya Program, na tumatanggap ng conditional cash transfer, ay dapat marami sa kanila o lahat sa kanila ay nakakatanggap na ng PhilHealth. At ilalaan pa ang mas malaking pondo sa susunod na taon, 2014, pag ito'y maisabatas na.
Hindi ako nangako ng libreng pagkain, libreng edukasyon at saka libreng kalusugan. Pinangako namin tapat na paninilbihan.
Ongoing na daw eh. Ongoing na. Sorry, sorry.
Final na natin yung sa House, eh, pinasa natin, hindi lang pumasa ng Senado. So hopefully makumbinsi natin yung ating mga kasamahan na tulungan yung ating mga bagong graduate na naghahanap ng trabaho. Importante na aktibo ang media, ang publiko na bantayan rin na ipaalala sa mga kandidato yung pinangako nila.
Raffy, wala ngayong gabi itong si Nancy Binay. Kinausap ng ating reporter na si Ruth Cabal na naka-assign sa una, itong campaign manager na si Toby Tiangco, at ang sabi niya ay hindi pa niya nakakausap itong si Nancy Binay at hindi raw nila alam na may proclamation na magaganap ngayong gabi. Raffy?
Joseph, interesting yung nabanggit ng Movement for Good Governance na report card, kumbaga, ng mga senador. Ano ba yung pinopropose nila magiging batayan ng assessment?
Meron na silang pattern dyan, no? Because ginagawa na nila yan doon sa social contract nitong si Pangulong Aquino. For example, nung tumakbo itong si Pangulong Aquino noong 2010, ay naglatag siya ng mga plataforma, no, de gobyerno para sa kanyang pamamahala. Halimbawa, maupo siya. Halimbawa, yung K-12. So, binabantayan ng Movement for Good Governance yung mga programa na sinabi nitong si Pangulong Aquino noon na isa sa katuparan niya. So, they will use the same pattern. For example, a senator says na yung feeding program, for example, sa ating mga elementary school students, titingnan nila yan kung during the course of the pamumuno nila sa Senado ay ginagawa nila yan and moving towards that end, Raffy. So gagawin nila yan parang every year, no? So titingnan na nila yung ginagawang trabaho nito mga senador, Raffy.
At sa panayam mo kay Dr. Guevara, napag-usapan niya ba, Joseph, kung ano yung dapat sinisingil ng mga Pilipino sa ating mga leader? Basta ba malinis sila, bayad na sila? Ano ba yung kailangan ipakita ng mga senador para, kumbaga, quits na sa mga botante?
Kasi ang tendency kasi natin pagkaboto, pababayaan na lang natin sila sa pwesto. Ang sabi nitong si Dr. Guevara, dapat hindi ganon. May binanggit na mga pangako itong mga kandidato nung tumatakbo sila at bumoto sila ang ating taong bayan based on that. So kailangan singilin na kung magagawa ba o hindi yung mga sinabi nilang mga campaign promises nung tumatakbo pa lamang sila, Raffy.
Pero Joseph, mapapansin din natin, may mga eksperto din na nagsabi na yung ibang mga general na mga pangako nila, hindi naman talaga trabaho ito ng isang legislator, hindi ba? Either trabaho ito ng isang mayor o yung mga nasa administration, Joseph.
Correct. Ang sinasabi mong point ay yung parang halimbawa sa mga local governments, no? For example, yung pagpa-prevent ng mga baha sa mga probinsya ay gawain niya ng local government. But then again, you have to consider that the Senate, meron siyang policy making, it's a policy making body na kailangan din may national direction, may direction from the national government kung saan mapupunta, for example, yung ilang mga proyekto ng ating pamahalaan. So it works hand in hand, no? So yung ibang mga polisiya, for example, na halimbawa binanggit nga yung halimbawa universal healthcare, kailangan niya national government for everyone. So hindi yun function ng LGU. So there are functions that are limited to the LGU, and then meron din naman mga functions na mahahawakan ng national government natin, Raffy.
Joseph, nabanggit ni Dr. Guevara kanina yung paniningil. Sa ibang bansa, hindi ba, sa Amerika, sinusulatan ng mga botante yung kanilang mga senador at mga kongresista. Pero dito sa atin, Hinihingi lang natin yung kanilang mga pagminamatayan, kailangan mo lang silang dalawin. Pero yun ba yung kailangan i-strengthen sa mga botanteng Pilipino?
Tinanong natin si Dr. Guevara, sabi ko, ma'am, meron ba tayong mekanismo in the first place na pag halimbawa nakikita mo na hindi gumagawa ng tama yung iyong leader na inelect, eh pwede mo ba siyang masita? Alam mo, unfortunately, sa kultura natin, parang walang ganon, no? Pero dapat ipapalakasin nga yung kapangyarihan ng mamamayan na sabihin na, teka lang, yung sinasabi ng ating pamahalaan na sila dapat yung boss, no? Yung ating pamahalaan, yung ating mga mamamayan ang boss at leader lang natin ito, inelect natin, sinelect natin sila to lead yung ating taong bayan. So kailangan palakasin, wag tayong mahiya na maningil sa ating mga leader, no, na kaya ka nga nandyan dahil iniluklok kita sa pwesto. So dapat nandun yung ating perspective na hindi natatapos sa botohan, na pagkatapos kang halimbawa na iboto mo na siya, kalimutan mo na siya at magkita-kita na lang kayo ulit sa susunod na election. Dapat before and during and then when we approach the next elections, dapat sinisipat natin yung ating mga kandidatong inilalagay sa pwesto, Raffy.
So bukod sa ating mga politiko, dapat may pagbabago din talaga sa mga botante.
Tama yan.
Maraming salamat, JosephMorong.